Hello everyone! Mag-ingat po tayo lagi, lalo na't maulan po ang ating panahon. Dahil taong bahay ako ngayon, makakapag-edit na naman ako. Natambakan na nga po ako ng i-editin. Ay nako! And for today's video, bida po itong mag-ama ko na naglilinis dito sa gagawin naming punlaan. Repolyo daw po kasi yung isusunod naming itatanim. Isa po ang repolyo sa mga gulay na kailangang ipunla muna bago i-transplant sa garden kung saan sila dapat lumaki. At magiging handa silang i-transplant pagkatapos ng mahigit isang buwan. By that time, meron na po silang 3 o 4 na dahon kagaya po ng nasa video na ito.
Magdidilig po ako ngayon ng mga punla at ang punla na nakikita nyo ngayon sa video ay punla ng repolyo.
Kaya naman habang maliliit pa yung kasalukuyan naming tanim, which is radish, ay magpupunla na kami. Sakto lang na kapag naani na ang radish ay pwede na rin itanim ang repolyo. Ganun. Yan po talaga ang buhay naming mga farmer. Para maihanda ang aming punlaan, tinanggal ni partner yung matitigas na damo at mga tangkay ng naani ng repolyo. Pagkatapos ay isusunod naman niya ang paglalagay ng abono. Baka may kagaya po ako dyan na maka-old fashion or maka-old model. <laughs> At mapapansin niyo po na iba po yung paraan ni partner sa nakasanayan nating paghahanda ng punlaan. Hayaan na po natin, diskarte niya yan. Taga-video lang po ako. <laughs>
Watch and learn.
All right.
Ito na po ata yung sinasabi niyang ipinagbabawal na teknik. <laughs>
Oh no!
O tingnan niyo, sa kanal niya ipinakbo yung sako-sakong abono. Ay inayan ito. <laughs>
Kapag sa punlaan pala, ang mas magandang abono na gagamitin ay yung matagal na, yung malapit ng maging compost. Hindi naman kailangan na as in matagal na matagal, pero paano ba kasi yung term nun? Basta yung malamig na. 'Di ba yung chicken dung pag bagong bili ay mainit? Ganon yung ibig kong sabihin. Masusunog po yung similya at baka hindi 100% na tumubo. Or worst, baka pag nabasa ng ulan ay magmamagots at kakainin nila kung sakali mang tutubo yung similya. Hindi ko po alam kung naranasan ninyo, pero noon pa kasing buhay si tatay ay lagi niyang sinasabi at saka through experience din po kaya ko sinasabi ngayon.
Sige, ituloy natin. At ayun nga, si Pakner kinuha ang pala at pinagpapala ang abono para ikalat. At ayan nga, kitang-kita na ikinakalat niya ng mabuti. Sinisigurado niyang pantay-pantay ang dami ng abono bawat sulok. Ang sunod naman niyang kinuha ay yung grabho at ginabyon-gabyon niya ang kanal na may abono. <laughs> Tapos tinabunan din niya ng lupa galing sa magkabilang kama. O di ba parehas din pala sa hap-hap na kama na alam naming mga maka-old fashion, old model. <laughs>
Sa paggawa po kasi ng kama or plat or garden bed sa English ay may dalawang paraan na itinuro yung mga magulang namin. Ito yung iunod at yung hap-hap. Pero masyado na pong mahaba itong video ko ngayon kaya sa susunod na content ko na lang po ituturo.
Ayan, yung chicken dung. Ganyan siya. Ilagay niya doon sa kanal, tapos tsaka niya ganyanin. Oh. Tatabunan.
Pagkatapos niyang matabunan lahat ng abono, hahayaan lang muna namin ng ilang araw para lumamig yung chicken dung kasi nga po bagong bili.
All right.
At yan lamang po for today. At pasensya na po sa ulan. Naririnig po sa aking background. Thank you so much for watching. See you in my next video. Bye-bye!
Bye-bye!
Kain na! Come now! Tan, tan, ta. Bye!